Tingnan nyo to mga kababayan, ang ganda. Ang tawag nito ay centercab.
Yun.
Powered by Yanmar. eighteen horsepower.
Ay, kiskisan, oh.
Yan. Ito ang hari ng kalsada dito po sa Isabela. Kung kayo po ay bibili nito, nasa mahigit two hundred thousand lang. Buo na, may makina na. At pwede mo itong ibiyahe kahit wala kang, kahit wala kang prangkisa, okay lang.
Ang galing talaga ng mga Pilipino, no?
Ito po ang ginagamit nila sa panghakot ng palay at iba pang pang-araw-araw nilang gawain. Ito rin po ay uh, pinamamasada ng iba dito po sa Isabela.
Tapos may atras pa yan.
At talo rito ang tricycle dito po sa centercab. Sana meron din tayo nito dito po sa Bulacan. Ano? Mabuhay! Ayan, kita naman ninyo, oh, ang daming palay. Ang dami niyang karga. Bali wala lang oh, sa mga lubak. Ayan. Ganyan kalakas itong centercab na to. At ito po ay uh, may transmission.
Ang lakas, oh. <laughs> Tingnan mo yung, yung lubak nun, baliwala eh. Oh, ito pa.
May atras abante.
Oh, parang jeep siya.
Yan, ito pa, may dumarating pa.
Yan, ganda, oh. Yan.
Ito naman ay tao ang laman. Ilan kaya laman ito?
Ayos!
Parang jeep din, oh. O galing sa outing yan. Busog pa yung mga iyan.
Ganda! Ito mo naman parang sa likod, oh, parang truck.
Siguradong mabigat ang karga niyan at uh, galing sa outing. Oh, ha, bali wala lang ang lubak. Ito pa ang isa, ito. Ito naman. Ang lakas nitong centercab na to.
Ganda, oh.
Kung tawagin ito doon sa amin sa Quezon, kuliglig.
Ayos. Ah, grabe. Ilang sako yan.
Pero ito ay uh, na-modified na.
Yan ang truck dito. <laughs> Yung gulong.
Medyo napaganda yung kanyang uh, kaha. At uh, may manubela na siya. Samantala niyong kuliglig ay mano-mano.
Pang jeep.
Apat ang gulong nun. Ito ay tatluhan lang. Ito, yan. Flatbed ang dating. Dito po sa Isabela, mga honest po ang mga tao dito. Mababait ang mga tao po rito.
Wow, maraming pera na to ah.
Kahit napabayaan mong palay dyan magdamag, nakabilad o uh, nakasako, nandyan lang sa gitna ng kalsada o sa gilid ng kalsada, wala pong magnanakaw rito.
Paano yan? Panandok na yan. <laughs> Malaki na sakripisyo <laughs> yan.
Hindi po kinukuha ang mga palay.
Ang winawalis na pera, no?
Kaya dito,
Pera ang winawalis.
talagang maganda manirahan dito. Mura na ang palay, mura ang pagkain, mura din ang bilihin. At uh, siyempre, kung may mga tanim-tanim ka sa gilid, ay talagang buhay na buhay ka.
Ayan, shout out po sa aking mga kasama.
Pera na naman yun.
Ayan, no.
Pera na naman.
So goodbye, bye-bye, hanggang sa susunod na video.